Opo, sige. Ay, naku guys, super usok dito sa aming tinda ngayon. Grabe talaga. Puwag-puwag gayod an amon ano ho. Paano ini man namayin? Gusto niya pa, no, inan ano ho, ginaluto pa, habo niya san luto na dati. Ayan. Adi sa akon. Di ba? Puwag na puwag an mga tangkas an mga lamok.
Ate Bi, prano ka di.
Di ba? Opo, sige ay, ano, hantay ka. Opo.
Ate Bi, paano mo maluto kay wala na siya ano?
Saan ano? Igwa na. Daw. Kabubutang ko lang sana. San ano, uring. Oh, yan guys. Ayan. Ayan si Ate Niknik, galing po siya sa ano, panghubasan. At ito naman si Pukay, tayo ng tayo, na wala namang mabili daw dito sa tindahan namin. Yay.
Masikat ka, Ate Bi.
Hindi naman. O, bili na, bili, bili, bili na kayo, guys, ng aming tinda. Na, ano, sa imo ga? Nano bakalon mo ga? Dugo! Dugo? Hotdog? Ay. Hotdog?
Ano?
Adi ho, usad na lang an hotdog namon. Gamay ini ga na hotdog.
Ay, si mo ini. Kuha.
Igwa ka man pati. Ay, wala.
Eh, hotdog.
Ayan.
Hotdog daw.
Adi ga, ho, kuha na la, usad. Nag-usad na la gad ina ga. Yan, bili na, bili, bili, bili na kayo. Ayan. So, madami ngayon bumibili sa aming paninda. <laughs> An akon taga-kabkab ay si Mayin. Yay! Tapos, pakadi man la gihapon an ano ho, an aso sa akong pamayho na di nangingitom na kita sa aso. Ayan. La, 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 la.
Ibi, wa nang kalayo.
Talaga. Uy, igwa pa yung kalayo ga. Dili na natangkas. An ano ho, uring. <laughs> Bili na kayo, guys. Ano ba? Sige na, bumili na kayo habang maaga pa. Ay, pag naubos na an amon tinda, aram nyo na, wala na kami itinda.
Wala, tibi.
Sige, bakal na, bakal, bakal, bakal. Bili, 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 bakal, bakal, bili, bili, bakal. <laughs> Bumibili kayo ng bakal, bakal. <laughs> Bakal gali. Joke lang. Kay an amo, dito po sa amin kasi yung ano, bumibili is sa Bisaya, bakal. Na, ano sa imo ga?
Nano, arog sana ang bakalon mo? Ha? Oh, ayan si Jam Jam. Bumibili siya ng dugo niya. 50-50 na dugo. <laughs> Nagkaaralo laki na akon mga customer. Ayaw na kakaalo ga kay basta inan, ano ho, naalo daw. Aram nyo na, pangit ina. <laughs> Char. An diri naalo, aram nyo na, maganda ina. Yeah! O, di ba? <laughs> Na, ala, an iyo ulo adto, patay na. <laughs> Ay, nako. Sige na, guys. Salamat sa panonood.